Hi Vlog! Welcome to my guys. 안녕하세요. 만나서 반갑습니다. 제 이름은 존디입니다. 존디. Nga pala mga Lodi Cake, 여러분, classmates, 친구, mga pat. Isa nga pala akong E P S worker dito sa Korea. Hahara ko dito ng uh, mabait kong amo dito sa company na to. Alright, diba? Swerte ako at saka pinalad din. Dati rin ako aspirant na kagaya niyo mga chinggo na nangangarap na pumunta sa Korea at magtrabaho dito. Pang matupad yung pangarap, matulungan yung mga kailangan natin tulungan sa bansa natin, pamilya, at kung sino pa yung gustong humingi ng tulong. Char, di naman ako tatakbo ng kapitan anyways, mga Lodi Cakes. Marami kasi nagtatanong sa akin kung paano makapunta dito sa South Korea at makapagtrabaho. Well, syempre, sasagutin natin yan mga Lodi. Siyempre bago yun, can I get a like, share, and follow naman dyan mga Lodi Cakes, par, classmate, chinggu, yurubud, aba, baka naman. At syempre, maisuot ang pinakaasam-asam na lahat, ang legendary jacket. Alright, di ba? Pero bago yun, napakalamig dito ngayon sa Korea, kaya tinan nyo mga Lodi Cakes. Balot na balot ako. Meron akong panloob, dalawa, isang winter jacket, sombrero na may pantakip sa tenga, at doble pa yung ano ko dyan mga Lodi, mask. <laughs> Malamig dito. Kaya tibayin nyo ang katawan nyo mga Lodi Cakes. At nga pala mga Lodi Cakes, ang pagpunta pala dito sa South Korea para mapaghanap ng trabaho is government to government. Ito ay kinaganap po ito sa D M W kung saan na kailangan niya mapasa yung E P S TOPIK exam at doon ma-process ang pagpunta niya dito kung tayo ay siswertihin sa pag-apply papunta dito sa South Korea mga Lodi Cakes. At yun nga mga Lodi Cakes, ang pinakauna ay basic lang, basic Korean language lang po talaga ang kailangan natin para po matutunan natin kung paano sagutan ang exam sa E P S TOPIK na gaganapin sa D M W. Pero bago nyo matututunan yan, dalawa kasi yan mga Lodi Cakes. Either mag-self-study kayo o pumasok kayo sa isang K L C. Kasi sa K L C, sasabihin na sa inyo yung qualification ng requirements, ano ang benefits, E P S TOPIK registration requirements, exam details, at post-exam step and others pa pag pumasok kayo sa isang K L C malapit sa inyo. At dito nyo rin malalaman lahat ng detalye katulad ng sinabi ko kanina. Alright, diba? Napakaangas nun par. At ang pinakamaangas pa ito ay nakakatinggan nyo yung sweldo dito par. Napakalaki par. Grabe, isang araw nyo. Isang araw nyo pinagtatrabahuan. Overtime lang namin dito par. Alright. O, diba? Napakaangas naman nun. Siyempre, lahat naman ng magpapagura nyo is magiging sapat yon sa pagtulong sa sarili nyo, sa pamilya nyo, sa magulang, at kung may asawa at anak kayo, sobra-sobra na yan par. Basta sipag, tiyaga, dasal, at patience lang talaga mga Lodi Cakes. Siyempre, samahan nyo na ng disiplina.
Kapag magse-self-study naman kayo, syempre, ang unang-una nyo pag-aaralan dito yung alphabet ng Korean o Hangul. Yun yung pinaka-basic dito pa. Kaya mga Lodi Cakes, Chingu, Yorobun, classmates, par, ano bang inaantay nyo? Sayang ang opportunity to. Kasi sa lahat ng mga nakabasa at nakapanood nito eh, syempre, may sign yun galing kay God. Alright, di ba? Pero sinasabi ko na sa inyo, hindi naman kasi ganoon kadali ang pagpasok dito. Kailangan talaga tiyaga, sipag, dasal, at kailangan talaga patient po tayo mga Lodi Cakes.
Na? Gawain ngayong gabi.
Kaya, hintayin ko na lang po kayo dito. Don't forget like, share, and follow.
So, kailangan natin ng flashlight.
Abangan ko po kayo sa susunod. Abangan nyo pala ako sa susunod na iba-vlog ko dito mga Lodi Cakes.
Flashlight. Flashlight.
Sana nakatulong.
At na nga ako na.
Sa may magtatanong pa dyan, uuwi na ako.
Hingi.
Ayun na, ipindutin ko na.
Taken.
Chalja! Good night everyone.
Taken Sarida.
Share the love and always be kind to everyone mga Lodi Cakes.
Right.
Bye-bye you. Alright.